Hello mga kapogi, welcome back sa ating vlog. Narito po tayo ngayon para ipakita sa inyo kung paano magpakain ng mga hito dito sa fish pond ni tatay. Almost one and a half na po ang uh, pag-aalaga namin ng bagong hito dito sa farm ni tatay. Kaya mamaya silipin natin kung gaano na ba kalaki yung mga pinapakain nating uh, hito. And guys, uh, magpapakain tayo ngayon para makita natin kung paano kumain ng mga hito. So mapapansin nyo mamaya, para silang mga pirana. Ayan. Bay, baka naman kayo malaglag. Halika, Star. Pakain ka na. Ayan guys. Ano yan? P one? Ah, starter na. Si dati P one, P two. Yun. Pambusog ata eh. Yan. Yan guys, nakikita nyo? Yan. Ilang buwan na, ilang buwan na yan?
Kalahati ngayon.
Isa't kalahating buwan na po yan. Ayan, ganyan ho mag-alaga ng hito mga kapogi. So hanggang dito na lang muna sa susunod na vlog para sa harvesting naman.